Magandang gabi mga kabayan, mga kabox. Nandito ngayon, nandito ngayon tayo sa Cavitex na kung saan traffic. Dahil siguro sa lakas ng buhos ng ulan, nagkaroon ng baha sa iba't ibang lugar dito sa Maynila. Kasama na sa Parañaque. Sobrang taas ng baha kanina, hindi makalabas-labas ang mga sasakyan. Kaya siguro ngayon sabay-sabay naman naglabasan ang mga sasakyan. At ito ang dulot ng ulan, traffic sa Cavitex. So makikita nyo ngayon, walang galawan. So nakahinto kami ngayon dito sa Cavitex. Uh, ito, medyo gumalaw ng kaunti, pero wala pa rin. Cavitex, traffic pa din. So mga kabox, ingat yung mga pauwi pa lang ng kani-kanilang bahay. Ingat tayong lahat sa pag-uwi, ingat sa pagmamaneho, ingat sa pagdadrive mga kabox. Ingat, ingat, ingat. Bye-bye!